Yun, nalaki ng dalag. Wow! Ang laki. <laughs> Ayun, wala, dalag pala yun. Ang laki.
Apat.
<laughs> Oh, tignan nyo. Isang dalag. Oh, di ba? <laughs> Ang galing. <laughs> Nasa isang kilo yan. Ako lang. Ah, meron na, no?
Meron.
Meron na, no? Tingnan natin to. Oh, yun. Isa. Oh, ang galing. <laughs> Pag, uh... Ayun, what's up mga kabida? At isang magandang umaga po sa ating lahat. So, sa video ito, nandito tayo sa San Agustin, Candaba, Pampanga. At uh, meron tayong titignan mamaya. Mangunguryente po sila at uh, manghuli po sila ng mga dalag. Marami po sila. Grupo po sila mga nangunguryente at makakasama natin si Kabalag, yung vlogger dito sa San Agustin at uh, nakapag-asawa doon sa aming lugar. So yan, hihintayin ko lang siya para pumunta doon. At may sinundo lang para punta namin yung mga nangunguryente. Tignan natin kung ah, makakahuli po sila. Ang ginagawa po nila is, uh, yan, pasensya na po, maingay po, nasa kalsada tayo. Ginagawa po nila, kukuryente nila tapos sisisirin nila. Kakaibang pangingisda. At walang takot po silang gawin yon. <laughs> uh, nakalubog, tapos meron silang kuryente. At hintayin ko lang si Kabalag dito para puntahan po yun. Yan, kamusta po at matagal-tagal tayo hindi nakapag-vlog. At dahil busy tayo sa cater. Yan, tayo lang natin si Kabalag mga kabida. Ito na siya. Samahan natin. Sama tayo sa kanila. Hindi po kami makapag-fishing. Si Parang Dennis is uh, nagpapakain po siya ng isda. Po lugar na to, yung papuntang Baliwag, Bulacan. Ito po si Kabalag. Sasama tayo sa kanya para makita yung kakaibang pangingisda. Pre!
Ito po, may dala-dala pang isda yung bata na kasama ni Kabalag. Anak po siguro niya to or pamangkin. Titignan po namin dito yung mga nangunguryenteng sumisisid. Kakaiba. Yan, abangan nyo po mga kabida. Ayan, may nahuli na po sila ito. Oh. Ah, yan, ito. Tingnan natin mga kabida. Nandun na po si Kabalag, oh. Yan, shoutout kay Kabalag. Oh, ang laki, oh. Laki ng dalag. Ay. Yan, sinisisid po nila, oh, mga kabida. <laughs> Sinisisid po nila yung mga kukuryente. Kukuryente. Ayan, oh, dalawa, oh. Dalawa pa yung hinuli nyo. Hmm.
Namuli na magbantasin.
<laughs>
Kaya na ganyan lang ito.
Dala-dalawa pa. <laughs>
Kay kuryente na mesay.
Daming isda pa rin. Ah. Ah, hindi pinagbabawal dito. Yung may, yung mayari, hindi.
Ay, mayari. Katabi natin.
Ah. Ah. <laughs> Yan wala.
Hinati.
Hindi naman pinagbabawal mga kabida. Tignan natin. Lulusong tayo. Tignan natin ang panghuli nila. Lulusong tayo doon. Ay, dala. Ang dami niya nahuli, oh. Grabe yung grabe yung panghuli nila. Tignan natin. Lulusong tayo. Para makita natin. <laughs> Baba ko. Mm-mm. Lulusong tayo. Ah, doon tayo banda. <laughs> Ah. Tignan natin. Ang laki. <laughs> Tatlo-tatlo yun. <laughs> Tignan natin mga kabida. Sisisirin po nila pag uh, nahuli nila. Oh. Puntahan natin ng malapitan para mas maganda. Ay! Ay!
Hinati pin.
Kakaibang panghuli mga kabida ko. Yan o, dalawa oh. Dala-dalawa pa. Ah, tingnan natin to. Yung sumisid. Yeah. Tingnan natin sumisid mga kabida. Ah, malalim nga. <laughs>
Malalim ka, lulubog ka.
Ah, tingnan natin. Oh, tat ay, apat. Uh, uh, tingnan nyo mga kabida yung mga agi. Panghuli nila.
Ay!
Mm.
Malalim ka, eh.
Apat na piraso. Mga ito.
Mm. Dito, tsaka dalag.
<laughs> Ito tsaka dalag. Kakaiba pa yung isda, no? Kahit malalim na nakakahuli sila. Tingnan natin. <laughs> Alam pala.
Malalim.
Yan o. Titignan natin mga kabida mga diskarte nila dito. Ayan, pinupunta nila yung mga sulok. Ay, sisisid na naman siya. Sisisid naman. Buti. Pero safe naman po siya kasi nandun yung tawag nito, yung switch. Yan, tingnan natin. <laughs>
Nabuhay!
Nabuhay siya.
Nabuhay!
<laughs> Nabuhay mga kabida.
Walang huli.
Nabuhay siya.
Dito tayo banda.
Uh, kahit malalim mga kabida, lampas tao pala eh. <laughs> Tingnan niya si kasama niya yung kanyang kuryente sumisisid. <laughs> Sa, ayan, sumisisid, lumalangoy. Hmm, typist naman yung nakuha. Ay, ito. Dalag. Dami talaga. <laughs> Karimla. <laughs> Ayan, nagtimbre na naman siya dito.
Tignan ko kung mayroon.
Ah, tingnan niya daw kung meron.
Wala.
Wala. <laughs> Kanal pala to. Kaya malalim.
Hmm. Kanal yan.
Ayan, sunda-sunda lang natin. Pakita natin mamaya. Maya-maya marami rin makukuha dyan. Lalo na kung marami sila ng kuryente, nako-corner yung mga isda. Ayan, susi. Mm. <laughs> Ang lamig ng tubig ng baha, mga kabida.
Yan, ikot-ikot lang po dito. Nung bago-bago pa lang to, napakarami pong isda dito. Mga dalag, malalaki. Pagka angat, ang dami.
Hmm.
Yan, doon ko napapanood kay Kabalag. Oh, oh, oh. <laughs> Ayun oh, dalawa. <laughs> Yun, dalag yun.
Ini aku ali ya. Ini aku. Kasih buat ya.
Nakasibat, ang lakas.
Ewan ko sa akin kung mayroon.
Ah, tingnan natin yan.
Nasa buhay ko.
Yan, tingnan natin. Grabe po. Sisisid siya tapos pag pag-angat niya, merong isda. Yun! Isang dalag. Oh, di ba? <laughs> Ang galing. <laughs> Ah, kakunti pa yan. Nung nakaraan talaga, dahil dito. Apat-apat pa yung hawak-hawak nila. Ayan, meron na naman yan. <laughs> Kanina meron mga malalaking isda. Ayun, yun. Ayun, bumula oh. Bumula. Ayun, sisid. Sisid, sisid.
Bata ko kuryente metal.
<laughs> Yun, dalawa. Oh, galing. Oh, dalawa po. <laughs> Oh. Ang galing, eh. Master, master yung pagkapa nila. Sisisirin. Yun po. Lagi may huli.
Pinabita mo ito.
Ah, nabuhay pa. Meron daw malaki.
Nabuhay yung isa.
Nabuhay siya. Kapag kasi nabuhay yan, kahit na yung gumagalaw-galaw siya, madulas po, eh, talaga makakawala. Ayan o.
O tilapia tamo, pa pangain me, padiyang me.
O, tingnan natin to.
Parang ito me.
Ayan, may parang may nakakapa. <laughs>
Wala tayo, wala.
Nawala. Ayan o, sumisid na naman.
Mabong nakakay ko, nakadong dalag.
Ah, nakadalawang dalag daw yung bata. Hapon.
Nawala.
Nawala siya, nabuhay. <laughs>
Ito ay fish, kakabiyo.
Oh, saan? Isipin nyo, napakalalim niyan. Nahuli pa yung isda, no? Ang galing.
Ano meron?
Tapos, mga diskarte nila, sinisisid po.
Ganun kaya.
Yan. Halos malubog ka na. Ah, oo, oh, hindi nasabit. Inverter siguro. Yan, sumisid na naman po.
Wala.
Tingnan natin kung ano yung mahuli. Yan, ang tagal niya sumisid ah. Yun, ang laki ng dalag! Wow! Ang laki!
Ang laki!
<laughs> Nasa isang kilo yan. Ako lang. Ah, meron na no?
Meron.
Meron na no? Yan. Laki! <laughs> Nahuli din yung <laughs> hinahabol niya.
Ang laki!
Ang galing. Ang galing, ang laki. <laughs>
Naman
Ang laki no.
Budget niya.
Jackpot yun. Magkano kilo pre yung it, uh, dalag?
one thirty lang.
one thirty. Oh.
Mm.
Isipin nyo, isang sisid lang, one thirty na yun. <laughs> Jackpot talaga, no pre?
Mm.
<laughs> Ah, ang galing.
Oh, yun lang. Ano masige? Ano nga ba ba?
Ayan. Ah, sumisid na naman siya. Oh.
Ilog yung bornal ko taguyo.
Ah. Pumasok lang ng imbornal daw mga kabida. Yan, iba mga diskarte talaga.
Ay na!
Lalim oh.
Ayo.
Tingnan niyo po. <laughs> ang, ang galing natin. Meron pa mas malalim kanina pagbaba ko. <laughs> Kala ko mababaw lang.
Ay na!
Buti na yung, yung camera natin.
Thank you.
Sabagay, di naman.
Thank you.
Yan, sisisid na.
Never.
Sumisid na po. Laki talaga ang jackpot yun. Jackpot. Ito, tingnan natin to. Oh, yun! Isa. Oh, ang galing ha. <laughs> Pag, uh, ay, ang laki nun. Ay, ang laki. Laki.
Dito na.
<laughs> Ang laki ng isda na yun. Ayun, huli. Ang laki. Yan po. Ay! <laughs> Ang laki. Oh.
Siya dulu.
Ang laki nun.
Sangay, pagsangay.
Pangsangay. Ayun oh. Yan. Silver no, silver.
Oh, silver.
Ang laki. <laughs> Kala ko mababangga ako. <laughs> Ang lakas pa naman niya kung matamaan ka sa panga, <laughs> para ka na boxing din eh.
Oo.
Yeah. Nahuli pre? Natamaan?
Kung nandito no.
Ah. Pero natamaan mo, lumitaw eh. Tingnan natin. Ayun! Uy, dalag pala yun! Ang laki! <laughs>
Ali.
<laughs> Dalag pala yun. Ang laki po. Hindi pala silver.
Nanginginig pa oh.
Nanginginig-nginig po. <laughs> Ang laki ng silver na yun. Oh, sisid.
Nanginginig pa rin.
Sisid. Ayun, sumisid doon, sumisid dito. Tignan natin. Uy, malaki na naman oh.
Tig isang kilo.
<laughs> Oh, tig isang kilo nga. Ang lalaki. Wow. Ayun oh, ito na si pare. Oh, dalawa naman yung kaya batares.
Dalawa maliit.
Dalawa maliit, batares. Pero palang mga silver din na malalaki dito. Ayan, silver ata yan pre. Ang lakas ng kuryente.
Mga dalag na naman to.
Ah, dalag yan. Kala ko silver. Parang malaki. Uy, dalag na naman. Nadada, nadadali. Ang tig isang kilo. <laughs>
Patulong kita magpagod.
Ay, nga taga. Ay, umiikot-ikot lang sila yung mga dalag dito mga kabida. Bagay na tabo eh.
Nawala yung silver ah.
Oh, wala. Ang laki. <laughs> Hmm, kaya kay Van Diskarte mga kabida, kakagulat. First time natin makakita ng ganito. Yung sumisisid po sila.
Pagsangay yung silver kanina.
Oh, malaki yun. Muntik na <laughs> matama.
Oo nga eh.
Matama ka na. Na-boxing ka, parang na-boxing ka.
Papa ko na.
Ayan. Kaya kapala naman siya. Ang lalaki po ng mga dalag. <laughs> Nakarami na siya ng dalag eh. Oh. Yun.
Maliit lang.
Maliit lang. Ah, uh, sakto lang. Botares. Uh, pang tag nito, pakalugkog.
Oo.
Ayun. Pangkalak, pangkalukog. Ah, pangkalok, pakalugkog.
Kukunin natin yung silver dito.
Oh. Andyan lang, laki. Sarap yung lumipad siya, mahuli mo eh.
Sa ngayon.
<laughs> Sa'yo. Hindi pa na siya sa lagayan. Muntik na eh. Wala natin sa kabalag. Ayun, sumisid na naman si pare. Huliin daw yung malaking silver.
Pagsangay.
Pangsangay.
Maliit na lang yung huli.
Ah, pwede na yan. Mahal din naman ang kilo niya, no, pre?
Oo.
Siguro mga twenty piraso o kisi. Isang kilo na yan. Nawala yung silver. Hindi, hindi na corner.
Nawala yung silver.
Pang sangay, no? Oh, ayan, oh. Botares.